Nagtungo si Ibarra sa bahay ni Mang Tasyo pagkatapos na dalawin ang kanyang bukirin. Nadatnan niyang nagsusulat sa heroglipiko ang matanda, kaya't nagpasya siyang umalis, ngunit napansin siya nito. Napangiti ng kaunti si Ibarra at kinuha ang ilang papel sa kanyang kalupi.
Naging sanggunian kayo ng aking ama, kaya't nais kong isangguni rin sa inyo ang dapat kong gawin sa binabalak kong pagtatayo ng paaralan. Sino po ang dapat kong lapitan?
Ang inyong gagawin ay pangarap ko rin. Pangarap ng isang kawawang baliw, kaya't ang ipapayo ko sa inyo'y huwag ninyo akong tatanungin kailanman.
Ang sadya ko po'y ang inyong payo. Ang sabi ninyo'y magyuko ako ng ulo sa mga hari-harian. Ngunit bakit? Hindi ko ba maaaring mahalin ng sabay ang aking bayan at ang Espanya?
Sapagkat ang lupaing ito'y hawak ng inyong kaaway, at kayo'y walang lakas na panlaban sa kanila. Nagunita ni Ibarra si Maria Clara at ito'y nagpatibay na isakatuparan niya ang balak bilang alay sa kasintahan.
Ano po ang inyong maipapayo sa akin?
Tingnan ninyo ang malaking kupang na iyan. Maliit pa yan ang itanim ko mula sa gubat. Tinukuran ko ng matagal hanggang sa kumapit ang kanyang ugat sa lupa. Ganyan din kayo. Isang punong gubat sa Europa at inilipat sa mabatong lupaing ito. Kailangan ninyo ang sandigan at kayo'y magpakaaba. Nagbabala ang sigwa, kaya't hindi katapangan kundi isang kapangahasan ang tumutol na nag-iisa sa lahat ng umiiral sa ngayon. Walang nakapipintas sa nagkukubli sa malakas na unos, at ang pagyuko sa isang dumarating na punlo ay hindi karuwagan. Ang masamay sumasalubong sa punlong iyan upang hindi na muling makabangon. Tinanong ni Ibarra si Mang Tasyo kung ang pagtitiis niya ay magbubunga ng tagumpay. Nag-isip sumandali si Mang Tasyo at tumugon. Kung sakali mang kayo'y di magtagumpay, ay mayroon din kayong napala. Sa mga binhing itinanim ninyo'y mayroon ding tutubong pagmumulan ng bagong pananim. At kayo ang magsisilbing tanglaw sa iba na natatakot magsimula.
Naniniwala po ako sa inyo. Kakausapin ko ngayon din ang kura at marahil ay hindi naman siya katulad ng umusig sa aking ama. Ibig ko rin pong makausap siya tungkol sa babaeng nabaliw at sa mga anak nito.
Ika-10 ng Nobyembre ang bisperas ng pista sa bayan ng San Diego. Nang araw na iyon, ang durungawan ng bawat tahanay napapalamutian ng mga bagting na kayong may iba't ibang kulay. Ang pagsambulat ng kwitis sa papawiri naghahatid ng kaaliwan at kagalakan, at ang tugtugin ng banda ng musiko'y nagbabadya ng maghapong kasiyahan. Ang masayang lansangan ng San Diego ay tinayuan ng singkaban o arkong kawayan. Nag-aayos sila sa paligid ng patio ng simbahan ng isang malaking tolda na tinutukuran ng kawayan na pagdarausan ng prosesyon. Nagtayo rin sila ng malaking entablado sa liwasan ng bayan na pagpapalabasan ng komedya ng Tondo. Ang kampana ay madalas tupikalin at kasunod nito ang pumapailanlang na kwitis sa papawirin. Masayang sinalubong ng mga bata ang 5 banda ng musiko at 3 orkestra nang pumasok sa bayan. Kasunod na dumating ang mga kalesa, karumata at mga karwaheng sakay ang mga makikipamista, mga kamag-anak, kaibigan at mga di kilalang tao. Dumating din ang mga kilalang tahur. Nangunguna rito si Kapitan Tiago na siyang magbabangka, si Kapitan Joaquin na may dalang 18,000 piso at ang Chino na si Carlos na may puhunang 10,000 kanyang ilalagay sa liampo. Ang Alperes ay may 50 piso na gugugulin gabi-gabi. Si Padre Damaso ang napiling magsermon sa umaga at ang bangkero naman sa gabi. Sa isang dakong malapit sa bahay ni Ibarra, abalang-abala ang mga manggagawa sa pagyari ng katangang sementong pagtatayuan ng bahay paaralan. Pinagmamadali ni Nyor Juan ang mga manggagawa. Paulit-ulit siyang nagbabalita sa mga taong lumalapit.
Nababatid ba ninyo ang aming itatayo? Ito ay isang malaking paaralan. Para sa mga batang lalaki ang isang panig at ang ikalawa ay para sa mga babae. Magiging kauri ito ng mga makabagong paaralan sa Alemanya. Naghandog ng tulong kay Ibarra ang lahat ng may kaya. Hiniling ng kurang siya ang gawing padrino at siya rin ang magbabasbas sa paglalagay ng unang bato sa huling araw ng pista.
Tila napapawi ng lubusan sa isipan ni Ibarra ang mga nakatatakot na mga palagay ni Mang Tasyo at ang mga ito'y kanyang nasabi sa matanda, ngunit tinugon siya nito ng hango sa aral ni Balagtas. Kung ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha't may pakitang giliw, lalong pag-ingatat kaaway na lihim. Ang mga kahon ng pagkain, alak at iba pang inuming mula sa Europa ay ilang araw nang dumating sa bahay ni Kapitan Tiago. Kasama nitong dumating ang mga malalaking salamin, mga kwadro at isang piano para kay Maria Clara. May pasalubong din siyang relikaryong gintong may mga brilyante at esmeralda sa loob ng hiyas.